Hoy, dito po tayo ngayon sa Ninoy Aquino International Airport, mga kababayan, Luzon, Visayas at Mindanao, worldwide. At makikita po natin ang pag-landing at take-off ng mga eroplano dito sa Ninoy Aquino International Airport runway. At talakayin po natin ang kapakanan ng ating pong mga overseas Filipino workers dito po sa Ninoy Aquino International Airport. Kung doon po sa NAIA Terminal 1 ay mayroon pong OFW Lounge at dito naman sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 3 ay magkakaroon na rin ng OFW Lounge.
Maganda para sa mga OFW yan dahil malaking tulong sa oras na yung aalis at saka yung darating, meron silang shelter para mamahinga.
Narito ang ilang mga OFW na natutuwa sa ganitong pagkakaroon dito.
Yun yun. At napapasalamat ang lahat kung sakali man ang gobyerno ay nakagayak na tumulong sa mga taong nagsusumikap na mabago ang buhay.
Ayan po ang isa sa ating
Pangalan niyo po?
Ako po si Jose Ortega Castro
OFW nagpapasalamat
Jose.
from Baliwag, Bulacan.
sa ating pong pamahalaan at sa pamunuan ng Manila International Airport Authority at San Miguel Corporation sa pagkakaroon ng OFW Lounge sa NAIA Terminal 3 at ito po ay sa kapakanan ng ating mga OFW.
Itong likod. OFW Lounge. Ha?
Makikita po ninyo mga kababayan, ito po yung ginagawa ngayon ng ating pong mga construction worker para makita po natin itong bagong-bagong OFW Lounge ay pasukin po natin dito po sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 3. Dito po sa departure area. Kung mapupunta po kayo rito, nasa gate 7 po ito, papasok po ng departure area sa Terminal 3.
Eh, ito entrance din to. Dito rin labas.
Ayan, makikita po ninyo, napakaganda po nito.
Oo.
Kaya't excited tayo na magkaroon ng tambayan ang ating mga OFWs at yung mga papaalis at nag-aantay ng kanilang mga flights ay pupwede silang magtambay rito.
Oh. Puro finishing na lang. Yung signage wala pa.
Maliban po sa malambot na upuan na ilalagay rito ay may mga charging at pagkain, ha? Katulad sa NAIA Terminal 1 ay lalagyan din ito ng mga masasarap na mga pagkain habang nag-aantay ang ating mga OFW sa kanilang flights. So sa susunod na mga linggo ay bubuksan na ito at nakikita po naman ninyo, finishing lang ang ginagawa ng ating mga manggagawa.
Mag-subscribe na! Bye-bye!